Sige, isang all-around get-down hanggang sa heavy hit Galactic Empires. Tayo'y pumunta sa mismong to dahil meron tayong mga Viltrumites na umaahon laban sa Kree. Siyempre, ang Viltrumites ng Image Comics at ang Kree ay mula sa Marvel Comics. Ngayon, ang Viltrumites isang sinaunang hyper-aggressive, genetically enhanced species na pinalaki para sa pananakop. Lakas ng higit sa tao, bilis, tibay, paglipad at kakayahan sa pagbuo ay pamantayan sa lahat ng ito. Kahit na ang pinakamahinang Viltrumite ay kayang pawiin ang buong hukbo ng mga karaniwang sundalo. Mayroon silang brutal na expansionist na militar, literal silang gawa sa buhay na sandata. Halos nasakop na nila ang buong universo at ang kanilang pagbagsak ay nagmula sa digmaang sibil at sakit, hindi panlabas na banta. Ngayon, ang Kree ng Marvel ay isang militaristic at advanced na teknolohikal na imperyo na kumokontrol sa malawak na bahagi ng espasyo. Habang ang individual na Kree ay pisikal na nakahihigit sa mga tao, hindi sila superhuman sa antas ng Viltrumite. Ang kanilang teknolohiya ay kakilakilabot, mga sandata ng enerhiya, mga starship, advanced biotech at strategic warfare. Mayroon silang napakaraming bilang interstellar na infrastruktura at mga alyansa na kanilang pinagtatrabahuhan. Ang kanilang mga mandirigma tulad ni Ronan ay matigas, ngunit kahit ang mga akusado tulad ni Ronan ay hindi makakasama sa mga Viltrumites, ngunit sino ang nanalo? Sa isang straight-up war, durugin lang ng mga Viltrumites. Ang kanilang kalupitan at hilaw na kapangyarihan, ang mga sundalong Kree ay matigas, ngunit ang mga Viltrumites ay literal na Kryptonian level juggernauts. Kahit isang squad ng mid-tier Viltrumites ay kayang lusutan ang mga fleet ng Kree at gawing guho ang mga pangunahing lungsod. Ito ay isang, alam mo, anumang uri ng tulad ng totoong malapit na labanan. Ang mga Viltrumites ay hindi kailangan ng teknolohiya. Maaari silang magkapit kamay at higit iyan sa anumang teknolohiya. Sakit o kahinaan, ang huminto sa mga Viltrumites ay maaring ginagamit ng Kree. Matalino sila at nakakapag-bioengineer ng armas ng mabilis, kaya maaaring iyon. Maaari bang gumawa ng palihim na galaw ang Kree? Malamang. Mayroon silang mahuhusay na taktika at teknolohikal na kahusayan, ngunit nakipaglaban sila sa Skrulls at kahit ang mga bayani ng Earth ay nagawang itulak sila pabalik. Laban sa mga Viltrumites, ang kanilang mga taktika ay magiging wala. Kaya ito ay magiging Viltrumites sa lahat ng paraan. Maaring maantala ito ng Kree, alam mo, sa ilan, alam mo. Hindi maaaring hindi, sila ay madudurog sa brutal na Viltrumite boot na ito.